Salamat, Arya Lea. Sige, tuloy na natin. At andito kasama natin si Army.
Oo.
Oo, mukhang punong-puno ng impormasyon ang <laughs> i-share na sila atin.
Alam mo kung ano yung mahalagang mga nakalap ko doon na kailangan pa nating palalimin <laughs> actually ay pagkatapos ng program.
Panoorin nyo na lang. <laughs>
<laughs> Di syempre, nakipag-usap tayo sa mga magsasaka, nakipag-usap tayo sa mga merchants. Meron ng mga merchants eh. So, isa sa mga merchant doon ay na nandun ay yung mga fertilizer merchants din natin.
Oo.
Andun ang Center Cooperative, andun si Kapitana Jenny.
Yung lima.
Pero wala siya doon physically. Pero nandun yung, ano ba yun, J.
Representative.
Romano Farm Supply. At
Ano ba yan? Nagtayo ba ng kanya-kanyang booth? Parang ganon.
may mga booth, yes, oo.
Oo.
May booth ang bawat merchants na kabilang. Pero meron pa doon na hindi pa nag-aano eh. Yung merong andun kasi si MG Farm Supply. So si MG ay hindi pa raman daw siya nagko-confirm. Pero sumama siya sa exhibit. Kumbaga parang exhibit yun ng mga produkto na pwedeng ma-avail kasi yung itsura ng product ay naka-ano siya, naka parang package. Alam mo yung parang package ng Pasko, nakasako. Andun yung mga gamot, tsaka nandun yung pesticide.
Tapos may presyo.
Oo, may equivalent yun. I think yun yung 2,500. Hindi pa dun kasama syempre yung
2,500 bebenta sa magsasaka?
2,500 worth kasi yung naka-allot para sa mga gamot. Sa pesticides, sa mga herbicides.
Teka, teka. Doon na manggagaling sa...
Doon sa 28,000, yes.
Oo.
Oo.
Kaya nabigyan yung mga magsasaka ng ganon.
Hindi, hindi. Oo. Upon ano yon? Upon release yon ng kanilang ng loan. So, yung nandun,
Oo, oo. Parang ano lang yon. Ito yung mga sample. Oo.
Nandun din yung ang tawag dito, yung Popong's Agricultural Supply, Gabby's, nandun din. Tapos merong Greenfields Agri-Supply. Hindi ko to nakausap kung saang location nila. Pero yan yung mga nandun.
Yan ba yung unang inikutan ni PBBM pagpasok?
Eugene John. Oo, pagpasok niya sa gate, yung munang machineries.
Machineries.
Oo. Yung mga machineries na yun ay galing ng PhilMech.
Ano bang machineries yung nandun? Oo, ilan?
Na I think granted na yan sa mga associations and cooperatives.
Cooperative.
Pero Nakakuha ko ng info na ano lang daw yon, showcase. For show lang muna siya. So, hindi talaga siya ibibigay.
For sure. Hindi pa na ibibigay.
Hindi pa siya officially
Ipamimigay.
Natanggap.
Oo.
Tinanggap ng mga organizations at saka yung mga associations.
Oo. Oo, showcase lang.
Oo.
Parang, ano tawag dito kapag promotion?
Oo, showcase.
Pag nagpupunta ka sa ano, merong mga booth. May tawag dun eh. Showcase maliban doon.
Ano, may, oo, may tawag doon.
A fair.
Oo.
Parang may job fair, gano'n.
Yes, oo. Parang expo, oo.
Oo. Oo, agri-fair, gano'n.
So, ayun, nag-start alas 5, alas 5, alas 4 pa lang, andun na yung ibang magsasaka. Meron tayong nakausap.
Andun ka na rin?
Hindi ah. Andun ako 6:30.
<laughs>
<laughs> Ba't ako pipila na alas 4 doon? <laughs> Pagpasok ko doon, oo.
Oo, grabe. Parang yung mga magsasaka, hindi na yata natulog.
So, merong, pagdating ko, meron ng ano, pool ng magsasaka na nagpapalista. Kasi, gaya nung dito sa Palayan, mahigpit. Lahat ng makakapasok sa loob ay dapat nakalista. So, wala.
Tas may uniform din ba?
Alam mo, ewan ko bakit may sinabi niyang may uniform sa Palayan.
Ah, wala. Meron, meron. Oo, nakasuot talaga.
Dito sa Guimba, according dun sa mga meeting na attendan ko, ay ayaw daw ni PBBM ng color coding.
Binigay.
Yan daw isang bagay na hindi daw.
Oo, eh, kaso nga, sa condonation eh, nakasuot sila, eh, pare-parehos nga eh.
Kasi napag-usapan nga kung mag-uniform ba. Tapos nangyari din yung sinasabi niya na merong simultaneous na parang pagbati, no?
Oo, oo.
In every parts of the country, Visayas, Luzon, Mindanao.
Oo. Doon sa kanilang, ano tawag doon, yung TV malaki?
Sa kanilang, oo, LED. Sa kanilang LED.
Oo, yung TV monitor na piniplay habang nandun sila sa labas.
Na malaki. Tapos, habang inaantay si PBBM, nagkaroon ng parang pre-program, nagsalita si hindi, si VP, si Mayor, ando na si ano eh, PBBM eh.
Si Mayor.
Sa pre-program, in-explain yung agri-puhunan sa mga magsasaka, nagsalita yung Vice President ng the DBP, Development Bank of the Philippines, si Miss Ralen Verdadero.
DBP, yung babae?
Nagsalita din yung head ng PCIC. Hindi ko nakuha yung name niya eh, pero in-explain din niya yung para sa crop insurance. Tapos, nagkaroon ng rehearsal para dun sa mga tatanggap ng IMC na ganyang kalaki.
Yung 10. Oo, oo.
<laughs> Oo, yung 10, anong tawag mo doon?
Ano ba yun?
Cardboard. <laughs>
Cardboard. <laughs>
Ceremonial.
Ay, hindi ba ano, hindi ba yun ano, parang cheque?
Hindi.
Ah, yung cash card.
Oo, cash card yun.
Yung cash card, Ceremonial activity nga.
Yung interventions monitoring card. Ceremonial. So, may hindi lang mga taga-Guimba yung mga nandun. Meron din ibang mga taga-ibang municipality na sakop ng Division 5 and Division 6 na NIA UPRIIS. So, iba't ibang klaseng farmers doon.
Ay, may Ah, Division 5 kasi yung Muñoz kasama eh.
Actually, alam mo, Oo. Tas meron din taga Tarlac. Meron tayong mga nakausap na taga Tarlac.
Saka Talugtog. Division 6, Oo.
Masalasa. O,
Kasama ang Ramos. Ayan.
Di doon, kung talagang mag-o-observe ka, titingnan mo yung mga magsasaka, yung alam mo yung pool nila is mga 60 and above. Talagang yung parang talagang May edad na talaga.
Mga may edad na.
Tapos, marami akong natanong na nagpunta sila doon, pero hindi pa nila sure pala kung approved na sila. At wala, at di rin nila alam kung kailan nila matatanggap yung interventions monitoring card. Which is in a way
Pero na-verify na raw ba sila? O application lang?
Hindi pa kasi I don't know kung merong nagaganap na, kasi biometrics ang kailangan mo dun eh. You have to have the card para ma-avail mo yung ano eh. Kailangan mo yung IMC para ma-avail mo.
Ah, doon yun natin tinatawag nilang verification.
Interventions monitoring card. So may biometrics na mangyayari. Kukunin yung finger, I don't know kung fingerprint, pipicturean ka, pipirma ka. Tapos kanina after ng program, meron ng mga ano available na interventions monitoring card. Pero nasa 130 lang, around more or less 130 yung available. At sila lang daw yung dumaan muna sa biometrics na ginanap dito sa Kasongsong at dito sa, ang sinabi nila kasi DA. So I don't know kung meron ding nagaganap na biometrics sa NIA during the application. So, yung mga nag-apply sa NIA ay mini-message nung mga technicians na naka-assign para makapag-biometrics. Ayan. So, hindi rin natin pa matukoy or masabi na continuous yung application. Or ito na lang ba, tapos yan na lang yung bibigyan ng interventions monitoring card. Kasi, syempre, may target yan na 5,000 ektarya eh, di ba? Ayun. So, di dumating na si President Bongbong Marcos after niyang umikot, nakipag-usap dun sa mga merchants at sa mga associations and cooperatives, di nag-program na. Tapos ang welcoming remarks ay syempre si Mayor Jesulito Galapon. Tapos nagkaroon din ng message si nagbigay din ng message si Congressman Mika Suansing. Tapos Si Secretary Chu.
Mm. DA Secretary.
Andun din si DA Secretary Chu. Nandun din si Sir si NIA Admin Guillen.
Walang Guillen, oo.
Pero hindi siya nag-message, oo.
Salita?
Oo,
Ay, bakit kaya? Dahil andun na si Chu.
oo. At saka yung program mukhang siguro dahil maiksi.
Ah.
Kasi ikinuwento ni ano eh. Ikinuwento ni Secretary Chu kung papaano nag-come up doon sa Agri Puhunan and Pantawid eh.
Oo, tapos nabanggit na ba na nasa ilalim na ng Office of the President ang NIA?
Tapos hindi.
Ay, bakit?
Hindi nabanggit. Basta ang kwento niya ay nagpunta ang DBP sa bahay nila. <laughs> At doon nila niluto.
Sa bahay nino?
Sa bahay ni Secretary Chu. Doon nila niluto <laughs> yung recipe.
Ah. Sinaing. <laughs>
<laughs> Oh, so I wonder kung merong magsasaka na habang nagluluto. <laughs> Tapos ayun, sinabi niya daw kaagad yun kay Pangulong Bongbong Marcos. And then ipinanganak ang Agri Puhunan at Pantawid. Tapos ayun, merong isang part doon na si Mayor, yung kanyang welcoming speech ay very enlightening.
Hmm. Ah, remark, sige nga, graduhan mo nga.
<laughs> Ay, enlightening ano.
Graduhan mo kung sa 1 to 10, ano ang <laughs> Oo, eh.
11! Yes! <laughs> Oo, yun.
<laughs> Nabulol eh.
1 to 10, oo.
May binabasa ba siya? Okay.
Okay lang naman magbasa.
Oo nga. Mas maganda may binabasa.
Pero alam mo, natuwa ako sa kanya kasi siya pa lang ang pangulo talaga.
Dahil?
Siya pa lang ang mayor na unang binanggit ang manggagawang bukid sa mga speeches nila.
Wow.
Oh, iyak na ako.
<laughs>
<laughs> Pero seryoso, totoo yan.
Oo.
Nabanggit niya nabanggit niya kasi andun na si President Marcos na yes, accepting <laughs> so accepted natin ang farm mechanization, pero meron
Good job, Mayor. Kasi pag hindi niya binanggit yun eh, magwawala na ako. <laughs> Joke no. Ha? Marami kasi manggagawang bukid.
<laughs>
Maraming butante na manggagawang bukid.
Grabe ka naman.
Oo.
<laughs> Pero hindi, ganito kasi yung pagkakasabi niya na so dati ang Guimba ay masagana, talagang malaki ang ani. And, oo, binanggit niya yon.
Oo.
Tapos pero nung nagkaroon ng mechanization, sabi niya, meron tayong mga na-displace na mga kababayan dito sa Guimba.
Kaya humina.
Tulungan niyo po kami, sabi niya ganyan. Humingi siya ng tulong para mapaayos yung buhay.
<chuckles> Para umayos ang buhay.
Eh, yun naman kasi talaga ang role niya eh.
Para umayos ang buhay ng mga manggagawang bukid.
Ng mga manggagawang bukid para magkaroon sila ng kabuhayan.
Okay?
Tapos, teka, pumunta pa ako dyan.
Oo.
Tapos, oo, sinabi niya yung ano, by the way, yung tagapakinig natin ha, kung nanonood kayo ng Facebook kanina, talagang yung signal ay mahirap.
Oo. Mahina. Oo.
Talagang nagpuputol-putol.
Mahirap.
Pero mapapanood niyo rin yung kanyang full speech kasi video ko yun, eh, i-upload na lang natin. May separate tayong video kaugnay niyan. Lahat ng mga speeches, pati yung arrival.
Hindi ako masyado na, baka magkamali ako.
Anyway, so yan, di sinabi niya, tapos sabi niya, meron po kaming tulay. Dito po sa Guimba, meron po kaming tulay na hindi na madaanan ng mga harvester, ng mga traktora.
Saan yun?
Sa Santa Ana.
Ah, Santa Ana.
Ah, sabi niya.
Santa Ana.
Tapos sabi niya, sana po matulungan niyo kami ipagawa yung tulay na yon. <laughs> Sabi niya ganyan. At binanggit din niya yung mga farm to market roads.
Ah.
Oo, na
Paano pagkakabanggit sa Farm to Market Road? Pito, sabi niya.
hindi niya naman, hindi niya binanggit. At sabi niya kailangan, hindi niya binanggit exactly yung pito unless kasi hindi niya binanggit.
<coughs> Parang huhulaan ko yung sasabihin niya ganito.
Ang alam ko, hindi niya binanggit. Sabi niya na yung farm to market.
Sana tulungan niyo kami, Pangulo, dun sa 7 Farm to Market Road na hindi po in-approve ang supplemental budget ng Sangguniang Bayan.
Grabe siya.
<laughs> Kaya sa inyo na po ako lumalapit.
<laughs>
Pag ganun ba yon?
Hindi, hindi yun ang binanggit niya.
Ah, hindi ba? Akala ko ganun eh.
Grabe ka naman. <laughs> Alam mo naman to si Mayor eh. Yung diplomasya.
Gumanon.
Hindi, pero wala pa ako doon.
Approve, approve rin.
Teka lang. <laughs>
Oh.
Tumalon na.
Sino tumalon? Ah, yung signal.
Teka muna, tumalon yung kwento.
<laughs>
<laughs> So, di sinabi niya yung farm to market road. Sabi niya, marami po tayong mga daan dito na yung ano na hindi pa gawa, kaya kailangan din po namin ng tulong para maipagawa yan. Para po yung mga produkto ng mga magsasaka natin ay mai-travel. Siyempre, yung regular na, which is true. Tama naman eh. So, tapos, di come President Marcos speech, yun yung umano sa isip niya kasi nakatalikod sa akin, nandun kami sa likod, ano. So, hindi natin nakikita yung facial expressions during the speeches. Pero nung andun siya, binanggit niya yung Santa Ana Bridge. Binanggit niya, oh, meron yung ipapagawa natin na Santa Ana Bridge. Approve. Eh, kanyang ganon.
Oo, nag-approve siya.
Sabi niya, go. Parang gina-go signal siya na
Hindi, may malakas siyang salitang approve eh.
gagawin na natin yan. Oo, approve.
Ah, approve.
Exactly this way. Approve, gumanon siya. Hiyawan ngayon yung mga tao, palakpakan.
Oo.
<laughs> Siyempre, tumayo si Mayor.
Oo.
Tapos, inano na niya, ibinilin niya. Hindi niya sa binilin sa DPWH. Binilin niya kay DAR Secretary. Siguro, ay, pero kasi combination yun eh. Kay DAR Secretary, oo, yung tulay, hinanap ko yan eh.
Ah, pwede. Kasi may project din ang DAR.
Tulay ng Pangulo para sa Kaunlarang Pang-Agraryo.
Ah.
TPKP. Yan yung project.
Ah, yan yung panahon ni GMA.
Oo.
Project yan na yun doon isa sa ilalim yung project na tulay na yon. So, sana maano natin yon. Isa yun sa mga bagay na pwede nating i-follow up. Kasi Ito, na-record natin, kamo, Mayor, na-record natin, padala <laughs> natin yung recording na nag-approve si President Bongbong Marcos.
Sabi niya.
Ayun. So, doon naman sa speech ni Cong Mika, ayun, nagpasalamat siya na sa pagmamahal na ibinibigay ni PBBM dito sa Guimba. Pero parang first time pala ito na nagtipon-tipon ng malaking pool ng magsasaka from District 1. Yung specific sa District 1. So, binanggit din niya yung ano, yung mga nasalanta ng bagyo.
District ba yan?
So, paano yung, oh, District 1. Nasalanta ng bagyo na hindi na makakabangon kasi nga nasira na yung mga palayan. At ang pagkakataon na magkaroon ulit ng parang magkaroon ulit ng pagkakataon na makapagtanim at magkaroon ng pondo at sana ay maganda yung ani. Yun yung sinasabi niya. Na kasi itong puhunan na to, oo. Pati yung crop insurance, oo, binanggit niya na maliit pa lang, maliit lang yung covered. So, pagka nasasalanta, hindi ganun din kung halimbawa fully damaged, 'di ba? Totally damaged. Hindi nako-cover yung buong gastos ng magsasaka. Ayun. So, nung afterwards, din nag happy birthday, may binigay na t-shirt, I think. Tas
Sino nagpamigay ng t-shirt?
Hindi, binigyan ng t-shirt si PBBM. Parang gift sa kanya. Tapos, kumanta ng happy birthday yung mga tao doon. Bukod doon sa happy birthday greetings ng yung simulcast. Oo, Na simultaneous.
Oo.
Tapos, nung lumalabas na siya, ano, binigyan siya ng roses ng mga estudyante ng OLSCO. Oh. Ang choral ng OLSCO yung nag-lead sa prayer at saka sa Lupang Hinirang. Ayan. So, in a way, successful yung event. At ang food ay sandamakmak din. <laughs> Pero McDo lang. <laughs> Pero ang dami, lahat may pagkain. Oo. Yun nga lang, McDonald's.
Umaapaw bang McDo? Ayan.
Oo, maapaw na McDo. Tapos, tawag dito, yung mga farmers na iba.
Ano o inaiuwi ng farmers?
Wala. <laughs> Wala naman. May nabigyan ng IMC, mga nasa around 130.
Ah, so yung 100.
May yung mga nakapag-biometrics.
So yung iba, Oo, audience talaga ang papel nila.
Yung iba, ano, wala pa, oo. Talagang pool, tapos ano, audience naman kasi talaga.
Mm. Mm.
Pero sabi ni President Marcos, sabi niya ano, na natutuwa nga rin siya na ano, na dito siya nag-birthday. Dala-dala, kasama nga si Zandro eh. Andun si Kong Zandro at saka yung isa niyang anak. Anong pangalan ng isa niyang anak na nasa private, nagwo-work sa isang company? Sabi niya, sinama ko to sila para naman alam niyo kung ano yung ginagawa natin. Oh, yes.
Mm.
<laughs> Tapos sabi niya parang nung una kasi nung umakyat siya sa stage, nagsigawan ng PBBM, eh, BBM, sabi niya gano'n. Parang election na talaga.
Mm.
<laughs> Sabi ko nung bandang una.
Hmm, oo, reaksyon niya 'yon.
Ah, di ba? Mm.
So nagkaroon ba ng ano, ng press con sa kanya?
Reaction niya. Hindi eh.
Ay, hindi rin.
Pero meron daw isinubmit na questions kagabi.
Hmm. Mm.
Doon sa media for Guimba, mayroon daw dalawa na naipasok. Pero hindi rin naman nagkaroon ng oo.
Ah, baka yun yung sinasabi ni Arya Lea.
Ano nga eh.
Akala dito natuloy.
Dito hindi rin natuloy yung ano.
Mm.
Dahil siguro hectic na rin. Kasi ano, mga 9:30 na siya naka, ano eh, end na yung nakapasok.
Saan ba bumaba, sa kampo?
Dito sa bypass, oo.
Ah, dito pa rin. Mm.
Dito siya sa bypass naglanding. Hindi rin namin na-monitor kung anong oras siya exactly dumating. Pero maaga pa lang yung PSG niya, yung kanyang convoy ay alas 7.
Mm.
Ano na, gumanon na sa, ano, pumarada na sa labas ng OSCO. Kasi sabi nga, walang tao do dapat doon.
Mm.
Iki-clear lahat yung mga tao doon. So, hindi na rin namin alam kung ano nangyari. Kasi pagdating namin, dinala kami sa isang room. Binigyan din kami ng food, tapos doon kami nag-ipon-ipon until lumipat kami ron sa media area, sa platform.
Paras
Ayun.
Okey, sige.
Radyo Natin.